So yun, may first bird na tayo, si Dagit. ten forty-nine. Bilis. So yun, good morning mga kaburukutu. Today is Sunday nga, no? Ibig sabihin, abangan tayo mga kaburukutu. For today's video nga mga kaburukutu, i-feature natin yung ating abangan today tsaka yung toss natin, ay yung loading natin kagabi. So yun mga kaburukutu. Uh, siya nga pala, kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe mo na yan. Hit mo na yung bell button para update ka pag may mga bago tayong video uploads. And mga kaburukutu, samahan niyo ako ngayong araw, no? Kaya lalike ko lang yung forecast natin ngayon. Yan. So yun nga mga kaburukutu, based din sa forecast na release yung ibon natin ng six thirty A M Sa Jen Luna ulit bumalik, no? Sabi kasi makalala din. Kita ko sa forecast Jen Luna nga, no? Pero abangan natin yung final, baka mamaya mabago pa yung release. Kasi ngayon wala pang update dun mismo sa G C namin ng club. Pero mga kaburukutu, samahan nyo ako ngayon na ngayong araw sa pag-aabang. Pero bago yan, balik natin muna yung video natin ng loading kagabi. Tara.
Flashback.
Iyon, good afternoon mga kaburukutu. Time check, it's five forty-seven of Saturday, um, April twelve, twenty twenty-five. So today nga yung start ng ano, loading para sa seven laps na motor cup sa aming club na C S W R P C. So maglo-load na naman tayo mga kaburukutu. Tomorrow ang bitaw nila is sa Jan Luna. Quezon pa rin yan mga kaburukutu. Then first lap ng motor cup. Ang plano kong isali is ito. Yan. Si, si ano ba to? Si Putipak. Yan mga kaburukutu. Si Putipak mga kaburukutu, anak ng anak natin, Jansen and Bonakid natin. Yung Jansen na yan binigay sa atin ng tropa natin na pinagbibilhan ko dati ng Persoring. Doon ko siya naging kaibigan. So, nag-stop na kasi siya. Ito is na ano to, um, Naga finisher yung tatay. Yung nanay naman, ano, nabili ko lang din yun. Pero Bonakid yung lahi. So yung mga kaburukutu, um, ito yung mga pito na i-kakarga natin today sa truck. Then abang natin bukas yan. Number one nga si Putipak. Number two si four one seven. Number three si eight two nine. Number four, anak ni Puti. Number five, si Violet. Number six, si forty-seven. Number seven, si eighty-eight. So yan mga kaburukutu, meron tayong pitong ibon na lang, no? Um, balikan lang natin, nag-start tayo mga kaburukutu ng fifteen birds. So yung dalawa doon nawala agad sa first surplus natin sa Dasma. Then nagkarga tayo sa truck. May unang nawala sa atin sa Tiaong Quezon, I think. Nawala yung naka-club ring sa atin na checkered. Then, Pumunta naman tayo ng Lucena. Parang Lucena, nawala yung dalawa. Then, nawala naman yung isa sa Janlu, ano, I mean, Padre Burgos. Then yung last toss nga, ano, Pitogo, supposedly, pero naging Pagbilao, nawala si Apo. So yun, doon na, yun yung journey ng ating mga ibon. Sa, kaya ngayon, pito na lang sila. So more than half na yung nawawala sa atin. So seven out of fifteen na lang ang natitira sa atin. Uh, hopefully nga is wala nang mabawas na hanggang dulo. Sana nga maisali natin sila lahat sa ating derby. So yun mga kaburukutu, ipag-vitaminsin ko lang yung mga warriors natin. Then, um, diretso na ako sa loft. Medyo, pero medyo maaga pa. Siguro may gagawin na lang muna tayong iba para para medyo gabi, ano na tayo, magpagabi na tayo sa pagpaloload sa truck. Yan, mga kaburukutu. Yan, samahan nyo na ako. Tara.
A few inches later.
So yun mga kaburukutu, dito nga yung ating seven warriors, no? Nilagay ko nga sila sa isang cage natin. Sa ating ano, quarantine cage. Yan sila mga kaburukutu. Uh, maaga pa naman kasi, kaya nilagay ko naman sila dito bago ko sila ilalagay sa basket natin. Observe lang natin sila kung okay naman yung mga pangangatawan. Hinawakan ko naman sila. Okay naman yung mga katawan nila. As usual, pinakamalaki pa rin katawan si Putipak. Tapos sunod si, I think si ano yan, si ito, si eight two nine yan. Then si four one seven. Pinakapayat si ano, pinakapayat dyan si forty-seven, yung grizzle na yan. Ay, mukha nga siyang may something ah. Oh. Nangyari dyan. May pikit mata niya. Bakit kaya? Tingnan natin siya. Baka hindi natin siya pwedeng itos. Ayan. Mukhang may sakit siya. So mga kaburukutu, baka hindi ko na siya isama. Pero sayang naman. Ay, naaway kasi siya ni ano. Checkin ko siya mamaya. Ay, puwing ko ulit siya mamaya kaburukutu. So yan yung ating seven warriors. Up to Jen Luna. Yan. First lap ng Motor Cup ng C S W R P C. So mga kaburukutu, mga magigiting nating warriors. Malayo-layo na yung narating nila. Masaya na rin ako para sa kanila. Yan mga kaburukutu, tara. Mamaya, uh, samahan niyo pa rin ako.
Eleven minutes later.
Ayan na nga mga kaburukutu, ito na yung seven warriors natin. Maluwag na nga yung kanilang training box. So sila ay papunta ng Jen Luna, Quezon. Uh, para sa kanilang training. At the same time, first lap ng Motor Cup, sasali natin si Putipak. So yan mga kaburukutu, samahan niyo ako sa loading station. And then bukas wala tayong pasok, mag-aabang tayo. Tara.
One hour later.
So yun, nandito na nga tayo sa loading station. Ito yung mga ibon natin.
Yan. So, ito natin sila. Up to Jan Luna sila. So, mga kaburukutu, ilagay ko lang sila dyan. Tara. So, yan na nga mga kaburukutu. May sticker na si Putipak. Sinali natin yung sa Motor Cup. Yan. So, Macalelon, Quezon pala yung bitaw nila bukas. Abangan siya. Ayan. Ayan yung ano niya, sticker niya. So, yan mga kaburukutu. Abangan natin siya bukas. Bye-bye.
The next day.
Yun nga pala mga kaburukutu, matagal-tagal pa naman yung dating ng mga ibon natin. Singsingan natin to. Medyo malaki na siya. Pero try natin na magkasya. No? Lagyan natin siya ng ano, club ring. Tapos meron pa yung dalawa pa na nasa loob na anak ng magulang ni Puti. Yung sisingsingan natin. Yan, pakita ko siya sa inyo. Sila sa inyo mga kaburukutu. So ito mga kaburukutu, yung dalawa pa nating inak na sisingsingan ngayon. Yan. Magaling yung ano nito eh, yung kapatid nito dati eh. Si Puti. Nawala lang siya nung ano, mahirap na race nung Calapan. Tama, oh, tawid dagat agad yun, first lap. Nung last year na summer race. Yan, pero magaling yun kasi yun, walang bitaw-bitaw. Diniretso ko ng Malvar, Batangas, siya pa unang umuwi. Ganun kagaling yung ano, anak nito nila. Nakapatid ng dalawang Y B na yan. So mga bro, ito, sisingan ko lang tong tatlong Y Bs natin. So may matitira pa tayong isang sing-sing, pero try ko pa uling kumuha kasi marami tayong inakay. So mga bro, tara.
A few moments later.
Yan na, nasingsingan natin yung ating pang-apat at panglimang South Warriors. Ayun na sila mga kabruto. Yung pangatlo na singsingan ko, nandun siya sa loob. So yan, balik ko na sila doon sa magulang nila. Tara.
Meanwhile.
So yan, may first bird na tayo, si Dagit. ten forty-nine. Bilis. ten forty-nine dumating si Dagit mga kaburukutu. Sayang hindi siya yung sinali ko. Pasok ka na, Dagit. Galing. Mga one one ang speed niya. Pasok ka na. Hindi nga siya iniingal eh. Wrong bunot tayo, wrong bunot. Pero okay lang yan. Alam ko parating na rin si ano. Pasok ka na, baby. Hindi siya iniingal. So yan mga kaburgutu, meron tayong first bird. Si eight two nine. Pasok ka na agad. So wala pa yung iba. ten forty-nine siya dumating mga kaburgutu. Yan, check na natin siya mamaya.
A few moments later.
Nakita ko na yung second bird natin. Si Putipak nga.
Nakita ko siya nag-flash down dito eh. Saan na siya? Ay! Oh, ano yata? False alarm? Ayun! Ay, ronda lang. Bad trip. Ronda lang ba yun? Ayun oh. Nasa likod. Wala. False alarm ata mga kaburukutu. Pero para siya, parang siya na yun eh. May puti sa pakpak eh. Wala, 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 wala. Check nga sa poste. Kasi nagpo-poste siya eh. Kasi nagpo-poste yan dun eh. Ayun! Ayun nga. Siya nga. Ayun nga. Siya nga yan mga kaburukutu. Siya nga yung nakita. Ayun sa poste. Ay siya kaburukutu. Putipak. Putipak! Baba ka na! Ay siya, oh. Tawagin natin siya. Naka, ano siya. Nakasali siya sa pooling. Ay sa ano, Motor Cup. Time check ten fifty-eight. Mga one, ano pa to, one plus pa. Yan, abangan ko, tawagin ko siya mga kaburukutu. Ayan na siya mga kaburukutu. Kailangan pumasok siya agad. <laughs> Tawagin mo, te. Tet, wag ka dyan, te. Wag ka dyan. Tawagin mo, te. Yan, papasok na siya, kaburukutu. Pasok na, pasok na. Pasok, pasok, pasok. Hingal na hingal. Hingal na hingal. Ayun, may sticker, oh. Ayun, pasok siya. Kilak ko lang siya, kaburukutu. Pasok na. Uy, wag ka na. Te, wag ka dyan, te. Naiilang, te. Naiilang, te. Alis ka konti, te. Papasok na yan. Antayin ko na siya. So, yung mga kaburukutu, may third bird na tayo. Si four one seven. Halos sabay lang sila ni ano. Nauna pa nga yata siyang pumasok kay Putipak eh. So, yan mga kaburukutu. So, meron lang tayong inaantay na apat. Si Putipak, ayun. Na-clock na natin siya. one thousand twenty-two yung speed niya. Tapos third bird. First bird natin si Saan na ba si ano? Si Dagit, si eight two nine. Dun siya. So yan, meron tayong apat na inaantay mga kaburukutu. Tara, samahan niyo ako pa rin ako.
A few inches later.
So yun nga mga kaburukutu, meron tayong tatlong ibon na nauwi. So meron tayong kasabay na nag-aabang ngayon. Ito mga kaibigan na.
Shout out, Ate Pat!
Sino?
Shout out, Ate Pat!
Ate, ikaw, sino?
Shout out sa kapatid ko. Shout out sa kuya ko.
Kapatid mo. Ah, sige. Anong pangalan? Dapat alam yung pangalan.
Raven.
Raven.
Ano? Faith.
Wait, sige. Shoutout, shoutout natin yung mga kaibigan nila. So yan mga kaburukutu, meron pa tayong inaantay na apat na kalapate. Ah, samahan niyo pa rin ako sa pag-aabang. Tara.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
So yun mga kaburukutu. Good afternoon. Time check, it's twelve eleven. So, so far meron na nga tayong apat na ibon na nakakauwi sa ating saan nga ba? Unisan Toss. Na supposedly Macalelon or Jen Luna. Pero hindi siya natuloy, nagka-aberya sa tracking. Pero good news sa mga kaburuto na i-clock natin si Putipak. Ang speed niya is one thousand twenty-two. Kaya lang pang four hundred three siya sa clock. Pero okay lang, ang mahalaga. Hindi siya na-cut off sa first lap ng Motor Cup. So yung mga kaburuto, i-update ko lang ulit kayo pag nag-uwian pa yung tatlong iniantay natin mga kaburuto. So yun, salamat sa pagsama sa ating toss ngayon. Bye-bye!